Bato sa bato or tinatawag natin urinary stones are, is uh, very prevalent, oh, or actually marami sa Pilipinas ay nagkakaroon ng ganitong kaso bukod, uh, dahil po ito sa ating lifestyle and diet, unang-una sa lahat. So, nagtataka nga no aking experience sa Japan, halos kakaunti, siguro sa twenty admissions sa mga pasyente nila, siguro zero point five or one lang out of twenty ay pasyente na stones. Karamihan po ay cancer. So, nabanggit po na is it, it is really because of your diet and lifestyle. At totoo nga po, no? It's because of our diet and lifestyle.
So anong babawasan nilang pagkain at atong lifestyle babaguhin para hindi magkaroon ng kidney stones?
Okay. Uh, marami po sa atin, uh, sa ating kinakain pang araw-araw ay matataas sa, sa maalat or sodium, uh, oxalate-rich foods. Andito po yung mga, uh, mga tsokolate na madalas natin kinakain, uh, tsaa, kape, marami po mga oxalate uh, containing uh, compounds po sa mga ganung pagkain at inumin. Bukod po doon, ang mga karne ay nagsasanhi rin po ng acidotic state sa ating urinary tract na nag-cause ng environment para maging simulain ng isang pagbubuo ng urinary stones, especially sa mga calcium oxalate stones.
Okay.
So bukod po doon, ang ating diet ay mataas rin po sa uric acid forming uh, uh, stones.
Stone.
So tayo po bilang Pilipino may iba't ibang klase at common stones. At ang uric acid stones, isa po dyan, at ang calcium oxalate stones or calcium stones. So bukod po sa diet, ang ating mga, ang obesity or kat- kataasan ng B M I or body mass index is a known uh, uh, source or factor din para magsanhi rin po ng calcium oxalate stone formation. Kasi po, uh, it is related to causes of uh, acidity sa ihi, nag-acidic ang ating ihi, causing formation ng mga stones.
Mm. Mm. Palagay natin ng isang tao, Doc Ryan, meron na siyang bato sa kidney, so kidney stones. Anong pagkain iiwasan niya at gaano karaming tubig kailangan niyang inumin?
Mm-hmm. Uh, regarding po sa pag-inom ng tubig, actually mas na tumututok po kami sa output or sa dami ng iniihi. Ang tawag natin dyan is uh, encourage, uh, encouraging forced diuresis, no? Uh, to prevent stones or even at least mabawasan ang pagdami ng stones. So at least two, two liters po ang naiihi dapat per day. So to make at least two liters ng ihi, at least more than that, two point five or even higher kapag mas mainit na panahon, ang ating naiinom. Isa po yun. Tapos po, mm, regarding sa mga may bato na pagkain, iiwasan po natin yung mga pagkain na nagsasanhi ng maraming uric, uh, maraming uric acid sa components uh, sa, sa mga pagkain na, na yun.
Sa pagkain.
Yung mga nabanggit ko, karne po, actually, nakakapagsanhi rin ng uh, stone for uh, high protein diet actually. High protein diet, oxalate diet, and high sodium diet po, yung mga maalat na pagkain, nagsasanhi rin po ng further stone formation.
So talagang prutas, gulay at bawas alat ang diet natin.
Actually, oh, common po sa atin at available sa mga pang-araw-araw na prutas ay mga citrus fruits. No? Uh, citrus, citrus causes, uh, gives uh, or prevents stone formation so, because of its element na citrate. Okay?